Sapagkat merong hindi tama. Galit si Jesus sapagkat may nangyayaring hindi dapat. Mga minamahal kong kapatid, kung magagalit tayo, ganun din dapat ang dahilan. Magalit tayo hindi dahil sa tayo ay nalamangan. Magalit tayo dahil may nanlalamang sa iba. Magalit tayo hindi dahil may hindi ibinigay sa atin. Magalit tayo dahil mayroong mga taong pinagkaitan ng mga dapat na kanilang tanggapin. When is an anger righteous anger? When anger comes from something that is not right.